ato garahon na uh, pagkanindot kung ang Ginoo magauban ka nato nindot kayo nga Ginoo magauban ka nato paghatag na to kalipay bisan muabot na to mga pagsulay mga puglima kun ang Ginoo malipayon ang atong kasing-kasing kaya nato kung andito si Lord sa loob sa ating puso Amen. <laughs> Ona nga atong imbitahon si Ginoo si Hesus nga atong kasing-kasing. Haron siya magapamuhat sumala sa iyang plano ng ari kanato. nga atong gantahon garon na pagkanindot. pag taninduk kina buhi kon ikau bantana mugino pag taninduk sakina buhi kon ikau bantana mugino pag taninduk sakina buhi kon ikau bantana mugino pag taninduk sakina buhi tu ikau bantana mugino wala na Laing pangitaon ka pa. Wala na'y Laing pangitaon ka pa. Wala na'y Laing pangitaon ka pa. Wala na'y Laing pag- Laing pang- Laing pangitaon pang pa. ka Pagka Takanin do takina bui ko ni kau mugino Takanin do takina bui ko ni kau kantana mugino Takanin do takina bui ko ni kau mugino Wala na laita ni

uban ka nato. to. Nga naman, bulo na sa pagsalig. Kaya ang ginoon naman mo trabaho sa tong kasing-kasing. Siya mo hatag ka na panginahanglan ng material. Mo hatag ka na to espirituhanon ng panginahanglan. Mo hatag ka nato, o mga muhatag ka na kusog Mahatag ka na ito kadasig sa mga pagsulay, sa mga tintasyon, sa mga problema, pinansyal. Nindot ang ginoo kumaguban sa atong kasintasyon. Dako kining hagit ang utana na karon kung tinuod ba nga nag-uban siya sa atong kasing-kasing. Siya bay ng biruan sa atong kasing-kasing, asa man siya ito sa atong kasing-kasing. Tunga ba sa atong kasing-kasing? Sakilis ba sa kasing-kasing? basin nagkapyot na lang sa atong kasing-kasing ang gino'o. Puno, basin puno sa pangandoy ang atong kasing-kasing. Puno sa plano ng kalibutanon. Antanan nga atong gihaguan ning kalibutanan, mahanaw ug mawala og ato kining biyaan. Amen. Ato kining biyaan kining tanan. Una nga atong mapadak-an maonta atong pangayoon si Ginoo. Nga kanunai, kanunay ang pagtuo nga iyang gihatag ngari kanato. Padak'on ang atong pagsalig. padakan ang ato ang pagkigrelasyon ng tuniya. niya. Naunta mahingkit na to siya pagkigrelasyon, Huwag ato baka siya gidapit sa atong kasing-kasing na siya musulot. Kunon sa men bag sa tong kasing-kasing karon atong pangayoon sa Ginoo nga silyuhan sa milik nga dugo ang giula niya sa cross. Dini nga ka utuhon karon akong gipangayo lang ito nga mahan nga magbubuhat sa langit ug Tantanan nga naminaw karon tanan na kakita o ini maong video. Langit nga mahalika pa sa gamanan mong kamot ang tasatag nakasingkasing o pandungin sa gamanan ni mong kamot ang ilang kasingkasing karon. Si sa mili nga dugo nga giula ni mo diha sa cross ginoo. Ang ilang kasingkasing kasing, ang sala nga mo'y nahimbabag nga dili ka makasulod ginoong Isos. Nini nga kahaponon among giclaim inanim the of Jesus. Sumala si mong saad nga ikaw nagaingon kung gamon na ngayo. Tuhuin nga inyo na kining na dawat. Among giclaim karon inanim the of Jesus. Nga mong na dawat karon kapasiluan sa, sa, mong mga sala o sa tanang mga tao sa kalibutan. Nga namati o sa dibuok na mong pamilya. Nga namati karon. Wala imposible e nagaingon sa Biblia. Nga dili mahimo sa tao. Paula, iposibili sa Diyos. Dili kita magkahimo. Paglisod kita sa atong papangalagad, sa atong pagpadayon, kung wala ang ginoo sa atong kinabuhi. Kung wala siya, dili kita magkapadayon. Kaya ang kaaway, ang yawa, daghan kay buhaton. Palikulikoon atong kasingkasigunahuna para makalimuta sa tagiya sa atong kinabuhi ng maong ginoo daghan kay lingaw-lingaw ta sa kalibutan parang malimtan na to ang naghatag ka na to kusog naghatag ka natog panalangi sa matag adlaw kay kung wala ta taga sa ginuog kusog ngaigsoon, wala tay kinabuhi dili ta magabarog tanan tanan nga niya ka nato karon gikan sa libuluhan to sa lapalapa na sa Ginoo kanimog kanako parang ng gamito niya sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan. Sumala sa Salmo 159. Ang tanan din yung kadabi, budaig mo sayo mo pagpag ng ito Ipagamit niya sa pagdaig ng -pag ito Amen? Ay kanalang akong ipambit. Babay ninyo. God bless you all. All family. Na minaw ka ron ang itanaw sa